Marami akong nabasa ng mga comment na mas mabuti raw magyera na ang U S at China para magkaalaman na raw. Kaduwagan daw ang hindi paglaban. Alam niyo mga kaibigan, sa totoo lang, ayokong mangyari ang giyera ng U S at China. At hindi kaduwagan ang umiiwas sa giyera, kundi katalinuhan. Dahil kapag nagbakbakan ang mga higante, hindi lang sila ang masasaktan. Ang Pilipinas ang unang tatamaan. Ang giyera, hindi yan tulad ng nasa pelikula na nanonood lang tayo. Sa totoong giyera, walang bida, walang papalakpakan. Ang tunay na resulta nito, gutom, takot, at kawalan. Kaya sa video na ito, gusto kong pag-usapan natin kung ano ang totoong mangyayari sa Pilipinas kung sakaling pumutok ang tensyon sa pagitan ng U S at China. Ginawa ko ang video ito para maintindihan natin kung bakit mahalaga ang kapayapaan. Ang Pilipinas ay may hawak na napakalaking papel sa larong geopolitical ng Asia. Kung titingnan niyo mga kaibigan sa mapa, para tayong isang tulay. Isang tulay na nagdudugtong sa Pasipiko at sa West Philippine Sea. At dahil sa posisyon natin yan, nagiging sentro tayo ng interes ng Estados Unidos at ng China. Ngunit sa pagitan ng dalawang higanting ito, tayo ang nasa gitna. At sa digmaan ng mga higante, ang nasa gitna, madalas siyang unang naaapakan. Sa Hilaga, naroon ang Taiwan Strait. Diyan madalas umiikot ang mga barko at eroplano ng China. At diyan din rumuronda ang mga puwersa ng Amerika at Japan. At kung sakaling magkasalpukan ng dalawang panig, ang unang pupuntahan ng mga missile, ng mga eroplano at ng mga barko ay malapit lang sa atin. Isang tingin lang sa mapa at makikita mo kung bakit napakahalaga ng Pilipinas. Ang Luzon, sa itaas, ay direktang nakaharap sa Taiwan. Ang Palawan, sa kanluran, ay malapit sa mga artipisyal na isla ng China sa West Philippine Sea. At ang Mindanao, sa timog, ay malapit sa mga sea lane na dinadaanan ng mga barkong pandigma ng U S at ng kanilang mga kaalyado. Hindi ito lihim sa mga makapangyarihang bansa. Kaya mula pa noon, malinaw na sa mga Amerikano na gagamitin nila ang teritoryo ng Pilipinas. Kaya noong two thousand fourteen, pinirmahan ang kasunduang tinatawag na EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sa ilalim ng kasunduang ito, pinapayagan ng Pilipinas ang Amerika na gumamit ng piling mga base militar dito sa ating bansa. Hindi ibig sabihin na pag-aari na ng mga Amerikano ang mga base sa Pilipinas, pero may karapatan ng U S na mag-imbak ng mga armas, magpalipad ng mga eroplano, at magsagawa ng military training sa mga base na ito. Sa ngayon, may siyam na EDCA sites na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mula Cagayan at Isabela sa Hilaga hanggang Palawan at Zamboanga sa Timog.
At kung mapapansin mo, ang karamihan sa mga base na ito ay nakaharap lahat sa China. Ang ibig sabihin niyan ay kapag ginamit ng Amerika ang mga base na yan sa oras ng giyera, ang Pilipinas ay otomatikong magiging bahagi ng laban. Hindi na mahalaga kung sasabihin nating neutral tayo, hindi tayo kasali. Sa mata ng China, kapag ginamit ng kalaban ang lupa natin, target na rin tayo. Ngunit sa kabilang banda, hindi rin basta pwedeng tumalikod ang Pilipinas sa Amerika. Dahil sa kasaysayan, matagal na tayong magkaalyado. Meron tayong Mutual Defense Treaty na nagsasabing kung aatakihin ng isa, tutulong ang isa pa. Kaya kung sakaling salakayin ng China ang ating mga base o mga barko sa West Philippine Sea, may obligasyon ng Amerika na tulungan tayo. Kung inatake ng China ang U S sa Pacific area, dapat kumilos rin ang Pilipinas. Sa madaling sabi, nakasabit ang ating seguridad sa tulong ng Amerika. Pero nakataya ang ating kaligtasan sa galit ng China. Isang delikadong balanse na kahit isang maling hakbang lang ay maaaring magpasiklab ng apoy. At dito pumapasok ang malaking hamon sa mga leader ng ating bansa. Paano mo babalansehin ang katapatan at kaligtasan? Paano mo pipiliin kung alin ang mas mahalaga, ang proteksyon ng isang kaalyado o ang kapayapaan ng sarili mong bayan? Isipin niyo mga kaibigan, habang nagpapalitan ng putok ang U S at China, ibang laban ang haharapin ng mga Pilipino. Hindi missile o bomba ang kalaban, kundi gutom, kakulangan at takot. Halimbawa, sa unang linggo pa lang ng giyera, mararamdaman agad ng bansa ang epekto. Ang mga presyo ng bilihin biglang tataas. Bakit? Magko-collapse ang supply chain. Titigil ang import at export dahil isasara ng mga karatig bansa ang kanilang mga daungan para umiwas sa panganib. Walang makapasok na gasolina, trigo, bigas o mantika. At kapag tumaas ang presyo ng langis, alam na natin ang kasunod. Lahat ng produkto, mula pamasahe hanggang kuryente, sabay-sabay ding aangat. Sa loob ng ilang linggo, posibleng bumagsak ang halaga ng piso. Ibig sabihin, bawas agad ang tunay na halaga ng sahod ng mga manggagawa. Habang lumalalim ang krisis, maraming kumpanya ang magsasara. Ang mga B P O at export industries, apektado. Walang komunikasyon, walang transaksyon. Ang mga factory workers, mapipilitang umuwi. Ang mga O F W sa Taiwan, Hong Kong at mainland China, uuwi rin, dala ang kaba at kawalan ng trabaho. At kung dati, ang problema lang natin ay traffic, ngayon, problema na ang kung saan kukuha ng pagkain. Sa mga lungsod, sisimulan ng mga tao ang panic buying. Mauubos ang mga stock sa supermarket, tataas ang mga bilihin sa palengke. At sa gitna ng kaguluhan, magsisimula ang mga taong magbebenta ng essential goods sa black market sa sobrang mahal na presyo. Ang mga ospital naman, mapupuno. Hindi lang dahil sa sugatan o nasaktan sa labanan, kundi dahil sa kakulangan ng gamot, stress at gutom. Kung magpapatuloy pa ang gulo, posibleng magdeklara ng state of emergency ang pamahalaan.
Maaaring higpitan ang galaw ng tao, limitahan ang internet, at i-prioritize ang military communication kaysa sa civilian use. Sa madaling salita, posibleng magkaroon ng partial information blackout. Walang Facebook, walang YouTube, walang balita mula sa labas ng bansa. Tanging mga opisyal na anunsyo lang mula sa gobyerno ang papayagang ilabas. Sa ganitong sitwasyon, ang pinakamalaking kalaban ay hindi lang gutom o takot, kundi maling impormasyon. Kapag hindi mo alam kung ano ang totoo, mas madaling kumalat ang panik at mas madaling mahati ang bayan. Kaya mga kaibigan, bago natin hilingin ang giyera, isipin muna natin ang mga pamilya natin, ang mga magulang nating matanda na, mga anak natin, mga taong walang kalaban-laban. Isipin natin kung ano ang kalagayan ngayon ng mga Palestinian. Di ba mahirap? Baha na nga lang ang kalaban natin ngayon, nahihirapan na tayo eh. Ako, gusto ko ng laban, pero laban para sa katotohanan, para sa buhay, at para sa kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Dahil sa giyera, walang tunay na panalo. Lahat talo. Kilala nating lahat si Jose Rizal, di ba? Napakalaki ng respeto natin sa kanya. Sa halip na gumamit siya ng dahas, pinili niyang lumaban sa pamamagitan ng edukasyon, panulat, at pagkamakatao. Noong high school pa tayo, siguro yung iba grade school pa lang, nabasa ang El Filibusterismo at Noli Me Tangere. Basta ako, high school ako nung nabasa ko ang mga nobelang yan. Ipinakita kasi sa mga nobelang ito na minsan ang tunay na lakas ay nasa pagpigil at pag-iisip bago kumilos. The pen is mightier than the sword. Yan ang prinsipyo ni Rizal. Ang hindi agad pagsugod sa giyera ay hindi takot, kundi malalim na pag-unawa sa tunay na paraan ng pagbabago. Nabasa niyo rin ba ang libro ni Sun Tzu, The Art of War? Sabi niya, the greatest victory is that which requires no battle. Ang pinakadakilang tagumpay ay ang hindi nangangailangan ng labanan. Ibig sabihin, ang tunay na matalinong mandirigma ay umiwas sa giyera kung kaya at gumamit ng talino, diskarte at timing sa halip na puro tapang. Sa ganitong konteksto mga kaibigan, ang hindi paglaban ay hindi duwag. Ito ay katalinuhan. Isa ring halimbawa ng matalinong hindi paglaban o non-violent resistance ay si Mahatma Gandhi. Gamit ang ahimsa or kapayapaan at satyagraha or katotohanan, pinabagsak niya ang imperyo ng Britanya ng walang bala o baril. Sabi ni Mahatma Gandhi, strength does not come from physical capacity, it comes from an indomitable will. Ang lakas ay hindi galing sa katawan, kundi sa diwang hindi sumusuko. Para kay Gandhi, ang pagpili ng kapayapaan sa gitna ng gulo ay hindi kahinaan, kundi ang pinakamatinding anyo ng tapang. Isa pa mga kaibigan, ang sanaysay ni Emilio Jacinto sa kanyang akdang Liwanag at Dilim. May linya siyang napakalapit sa ideyang ito.
Ang karunungan ay higit na mabisa kaysa dahas. At sa gitna ng lahat ng ito, walang mas dakilang halimbawa kundi si Jesus mismo. Sa harap ng mga nananakit, humahamak at nagparatang sa kanya, hindi siya lumaban. Hindi dahil siya mahina, kundi dahil alam niyang ang katahimikan ay bahagi ng plano ng Diyos. Mateo twenty-six fifty-two, ibalik mo ang iyong tabak sa lalagyan, sapagkat ang mga gumagamit ng tabak ay sa tabak mamamatay. At sa Mateo five thirty-nine, itinuro niya, ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong labanan ang masamang tao, kundi kung sinampal ka sa kanang pisngi, iharap mo rin sa kanya ang kaliwa. Hindi ito pagtanggap sa pang-aapi. Ito ay aral ng kontrol at tiwala sa katarungan ng Diyos. Ang lakas ni Jesus ay hindi sa paghihiganti, kundi sa pagpapatawad. Kawikaan sixteen thirty-two, higit na mabuti ang taong mapagpigil kaysa sa mandirigmang malakas, at ang marunong magpigil sa sarili ay higit pa sa sumasakop ng isang lungsod. Ang giyera ng mga higante ay hindi lang laban ng armas, kundi laban ng diskarte, diplomasya at pagkakaisa. At sa huli, kung dumating man ang panahon na muling subukin ang ating bayan, naway hindi armas o alyansa ang maging sandata natin, kundi ang katalinuhan, pagkakaisa at paninindigan para sa kapayapaan.